A. Agusan, B. Cagayan, C. Pasig, D. Pampanga. Oh my God. A. Agusan.
Agusan?
Ah, tapos Cagayan pala.
Shopping ba kayo, ma'am?
Hindi naman, pasyal, pasyal lang.
Basta pa siya lang. <laughs>
Bored na eh.
Ha?
Bored na sa bahay.
Saan ba kayo nagwo-work?
Taga Ilocos talaga ako, nagbakasyon lang.
Ah! Bakit na ba kayo dito?
Ah,
Naboboard ka ba? Hindi tayo na mag-games dito kung saan gusto mong mag-games. Okay ka pa sa ganon?
pwede din.
Okay, sige. <laughs> Bawat tamang sagot mo, may price yon.
Wow, talaga.
Ngayon, pag, pagka nagpatuloy ka, makukuha mo yung price mo hanggang sa hindi ka magkamali. Ngayon, gusto mo na matras, makukuha mo naman doon ay kalahati ng price mo.
Okay.
Ha?
Okay.
Ngayon, may category dito. May history, geography, social culture, food, drinks, tourism, movie, uh, music and art, and historical building.
Ah,
Saan category gusto mo, ma'am?
geography.
Geography. Game ka na.
Ah,
Ikaw bang basa kasi nagdadrive, nagdadrive ako eh.
ah sige, sige.
Ha?
Sige.
Oh, yun. Para makita yung mukha mo sa... Hi ko sa camera. Ay, <laughs> yun.
Ay, camera. Hi.
Ayan si Ma'am Virginia from Ilocos.
Ilocos.
Geography tayo ha. Ayan tanong. Basahin mo, ma'am.
Which city is known as the summer capital of the Philippines? A. Baguio, B. Tagaytay, C. Banawe, D. Sagada.
Oh, anong sagot mo?
A. Baguio.
A. Baguio? Tingnan natin kung Baguio nga ba sagot. Yun, tama. Meron ka ng ten. ten na ten pesos. Dollar sa ten pesos.
Okay.
Okay. Next, next question.
What is the largest island in the Philippines? A. Luzon, B. Mindanao, C. Samar, D. Palawan. A. Luzon.
Luzon. Luzon ang sagot mo?
Sana tama.
Luzon. Tama.
Uh,
Meron ka ng uh, twenty. Okay, next.
uh, what is the northernmost island in- of the Philippines? A. Batanes, B. Luzon, C. Samar, D. Mindanao. A. Batanes.
Bay Batanes.
Ay, Philippines lang pala yan.
Tama ba? Tama. Galing talaga. Meron ka ng ano, thirty dollar. Ano, tutuloy ba tayo?
Sure.
Sure. Sige. Okay, next.
What is the primary river flowing through Manila? Oh, ayun, yan lang. A. Pasig, B. Cagayan River, C. Agusan, D. Pampanga. A. Pasig River.
Pasig River, A.
Uy, tama. Galing ah. Okay, next.
Which province is known as the Sugar Bowl of the <laughs> Philippines? Oh my God. A.
Yeah.
Pampanga, B. Negros Occidental, C. Batangas, D. Iloilo. B. Negros Occidental.
B. Negros Occidental. Uy, galing mo ah. Galing mo ah. <laughs> Iyon. Meron ka ng one hundred pesos. Ngayon pag umayaw ka na, meron kang uh, fifty pesos. Ngayon, gusto mo, dire-diretso ka pa.
Diretso pa hanggat wala pa tayo.
Diretso. Ayan, sige. Next question.
Which Philippine island is famous for the Chocolate Hills? A. Leyte, B. Bohol, C. Samar, D. Cebu. B. Bohol.
Bohol. Pag nagkamali ka, wala na yung price mo.
Sure.
Okay, B. Bohol.
Yeah.
The answer is tama. Ang galing, galing mo pala sa, ano, sa geography. Sino pala ka gumagala, no?
Hindi. <laughs> Which volcano is known for its perfect cone shape?
Next, may kang two hundred pesos.
A. Mount Taal, B. Mayon, C. Pinatubo, D. Bulusan. B. Mayon.
Mayon, anong letter ba?
B. B.
B.
Sana tama.
Yun, ang galing. Mayon nga. Ba, ang galing nga. Okay, next. Question.
Which island group includes the province of Cebu, Bohol, and Leyte? A. Luzon, B. Mindanao, C. Visayas, D. Palawan. C. Visayas.
Visayas. C. Tama ba?
Tama. Charot.
Uy, galing. Visayas niya. Kung mape-perfect mo yata ito ah. Okay, next. Ngayon ko lang five hundred ano, pesos.
Which is known as City of Golden Friendship? Ay, ano ba yan? A. Cagayan de Oro, B. Davao, C. General Santos City, D. Iloilo. Ala, hindi ko na alam yan. A. Cagayan de Oro.
Cagayan de Oro, final answer.
Yeah.
Cagayan de Oro, final answer. Uy, Cagayan de Oro, galing nga, galing mo pala. <laughs> Okay, next. Mape-perfect mo yata yan ah.
Which city in the Philippines is the Flower Festival? Uh, is known for its Flower Festival.
Hmm.
Ah, Panagbenga. A. Baguio, B. Davao, C. Cebu, D. Manila. A. Baguio.
Baguio. Galing pa sa geography, eh, no? Yun. Baguio. Next.
What is the highest mountain in the Philippines? A. Mount Apo, B. Mount Pulag, C. Mount Mayon, D. Mount Banahaw.
Ano?
A. Mount Apo.
Mount Apo.
Uy, galing ah! Ano, next pa?
Yes. Habang wala pa tayo.
Okay. Okay, pero tayo na.
What is the name of the most famous white beach located in Aklan? A. Boracay, B. El Nido, C. Puerto Galera, D. Siargao. A. Boracay.
Boracay. Magaling ka ba sa ganyan? <laughs> Oo, oh, perfect ah. Okay. Next.
What, what is the uh, what is known for textile capital of the Philippines? Yun lang. A.
Yan.
Panay, B. Mindanao, C. Negros, D. Luzon. A. Panay.
Panay, final answer.
Oo. Ah!
Uy! <laughs> Magaling ka ba? Oh, next.
Next.
Okay.
What is what river is the longest in the Philippines? A. Agusan, B. Cagayan, C. Pasig, D. Pampanga. Oh my God. A. Agusan.
Agusan.
Ah, tapos Cagayan pala.
Ay, sayang! Ang tamang sagot ay Cagayan pa ang tamang sagot.
Tama na Cagayan. Ano ba yan?
Sayang, no?
That was fun.
Nag-enjoy ka ba, madam?
Yeah, yes.
Yun.
Cheese na ka.
Sayang, no? Ayan po si uh, ma'am, uh, Madam Berinya, uh, from Ilocos Sur, no?
Mm-mm.
Yan. Kami kung gusto i-shoutout, madam.
Wala.
<laughs> Boyfriend mo?
Ah, wala akong boyfriend.
Walang boyfriend?
Shout out na lang sa mga taga Quirino, Ilocos Sur.
Iyon, Quirino Ilocos Sur, no? Umala ka lang dito sa ano, Manila.
Hindi. May exam.
Um, sa anong ano ba? Anong ano mo?
Secret.
Secret? Siguro teacher ka, no? <laughs> Kaya magaling sa mga geography.
Hindi.
Hulaan ko. Is ano ba yung mga nag-i-exam na gano'n? Engineer?
Hindi.
Ah, nurse?
No.
Hindi. Ah, lawyer?
No.
Ah, doktor? Ha?
Mm-mm.
Ah, doktor kayo, ma'am? Aba, ang galing naman. Doktor ka pala. Doktor po pala kayo. Good luck, good luck sa exam mo. Ah.
Thank you.
Sana makapasa ka, no?
Sana.
Pang ano, ah, ah, top ten, no? <laughs> Maraming maraming salamat po,
Salamat.
Doktora. <laughs> Ingat po kayo, ah.
Ingat ka rin.
Salamat din sa pagsali sa...
Thank, thank you. Kuya, abang kape mo.
<laughs> Ay, ay, thank you. Thank you, thank you, thank you. Nakatip pa tayo kay Doktora, oh.